How do you ever know me? Oh no!
Hmm, nakakalayang. <laughs> Oh, tingnan mo may butas yung mga ano.
Uy, ba't?
Ano na siya? Oh, ayan, sira na nga yung daan eh. Eh! Pero maagos oh. Lakas ng tubig oh.
Nice. Yay, wag na. Nice. Nice!
Tignan ko nga si Nene. Wow naman! Ah.
Babasahin mo sapatos mo. Tanggal mo sapatos mo.
Ah, tingin. Tingin kay Mami.
Tanggal sapatos sa kabay ito.
Ikaw, ikaw. Oh, ang lambot na yun. Ay, oo nga.
Oo.
Uy! Ano ba tong sand? May halong kulay?
Parang kinetic sand, ate. Kinetic sand ata.
Oh!
Ate, parang kinetic sand. Ate, kinetic sand ata.
Ah.
Dati lumulubog ako, oh.
Parinig.
Feel na feel niya, no? Hindi siya takot. No? Hindi siya takot.
Ano ba yan, Maxine?
Sand yan. Ay, guys, oh, tinan mo. Tinan mo ako. Tinan mo, wait lang. Diba lumulutang ako? Ah, Mami!
Okay, baka mahal kayo doon sa malalim, ha? Ate.
Mami.
For today's baon, buko juice, pandesal. O, diba? Simple-simplihan lang tayo dahil hapon na nga. O, tsaka yung salted egg, fish skin, o, diba? Ganyan lang. Mataas-taas pa ang araw.
Dali, si ate. Dali, dali. Takbo. Takbo, takbo, dali si ate.
Da, mami, me, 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 paano? Ay, mami, bakit, bakit, ma, ma, bakit masop yan? Eh, bakit talaga masop? Baka mali to.
Hindi, pumunta yung tubig doon. Nababad na rin yung lupa.
Dati na mata, tingnan ko ito, oh.
Ay, ma, baka humiga ka ha? Ano rin ka?
Ay, grabe naman. Ayun, no. Pil na pil.
Palipa mo ko kuya, please.
<laughs>
Please, pwede.
Oh, baka ano rin si Nene? Ay, nako po. Nabibigla ako eh. Mm.
Alat.
<laughs>
Ininom ko yung alat, ne.
Alat.
Huwag niyo inumin yung alat.
Yung sarap-sarap eh.
Lubog ulo.
Eh, eh, maasim eh.
Lubog. Alis.
Mm.
Hindi pa ako nakakasakay. Wala.
Ay ko.
Dito ka, Margo, sa akin. Sige. Ah! Kumapit ka maigi.
Ano yung nakuha niyo?
Yes.
Munamon lawo.
Naman eh.
Nakita ko. Nakita ko lang laman.
Ah, <laughs> oo nga, isda.
Patayin na. Tinabunan nga naman.
Ah.
Yun kasi tinabunan niya.
Ah!
Ano? Buhayin mo, Daddy. C P R mo. C P R. C P R.
Saglit!
Why? Mas lalo yan mamamatay.
Putik na yan.
C P R.
Sa C P R pa yung isang pirasong isdang yan.
C P R.
Patingin nga di.
Eh, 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 si Daddy kasi pinaahon niya yung isang isda. Eh, nilalangaw kasi. Daddy kasi eh.
Oo, di ibig sabihin patay na kung nilalangaw.
Ito ba yon?
Yes.
Hindi! Hindi yan!
Yan yun!
Yun yung isa kasi yung nilalangaw. Yung tinapon nila, kinuha ko. Sayang yun eh.
Ewan ko sa'yo.
Yung house ko. Maghanap ka pa ng buhay?